So dito tayo magtatanim ng roses dito sa uh, paso, ano? Uh, may butas po yan sa ilalim. At ito po yung ating lupa. Ito pong lupang ito ay uh, uh, ang kom- uh, composition po siya, combination po niya, mixture po niya ay uh, sixty percent buwagag na lupa. Another uh, twenty percent ay uh, carbonized rice hull, ano? Tapos meron pong uh, twenty percent na na eggshell, ano? Ayan po, oh, eggshell, oh. Eggshell. Tapos meron din pong another uh, twenty percent na vermicast, no? Paunang uh, pataba po sa ating uh, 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 tanim ng mga halaman tulad po ng roses. Ayan. Tapos nating uh, may ready dito ngayon ating uh, uh, pagtatamnan ng roses. Okay, uh, tatanggalin po natin, ano? Iwayin po natin. Uh, dahil gagawin po natin itong uh, pantakip ng ating uh, roses. Uh, gamit po yung cutter, dahan-dahan lang po ganyan. Kuhaan nyo lang po. Ayan. Ano pa? Ayan. Pwede rin pong guntingin, ano? Uh, kung uh, hindi po gano'ng ka matalim yung, yung ginagamit na cutter. So ito po yung ating uh, isa sa mga mother plant natin, ano? Kukuha po tayo ng isa sa kanyang uh, uh, tangkay, ano? Yan, ito pong tangkay na ito, matandang tangkay niya, pwede na po yung uh, i-propagate o i-transplant. So ito po ang kukunin natin, no? Kikita po ninyo, dapat po yung may nodes, ano? Uh, makikita po, uh, tayo pong nodes niya. Diyan, diyan po kasi magkakaroon ng uh, maglalabas ng ugat. So ngayon ay uh, gamit po itong ating, uh, ating cutter ay uh, uh, kukuha po tayo, ano? Kukunin po natin to. Pagkuha po niyan ay uh, uh, forty-five degrees po yung uh, uh, pagkuha, ano? Yan. Pag uh, uh, pag-cut, cuttings, pagka-cut. Yan. Yun. Pagkatanggal po sa mother plant ay tatanggalin lang po itong uh, uh, mga dahon na ito. Yan. Dahon na yan, tatanggalin siya. Yan. Ayan. Makikita mo po, forty-five degrees po yung aking uh, uh, pagputol sa kanya. Yan. Cut ko rin itong uh, ilalim na bahagi niya ng uh, forty-five degrees. Ha? Ano po? Yun. Ito pong nodes nang yan, dyan po maglalabas ng uh, ugat. Itong ating uh, ipopropagate na uh, roses. Ito naman pong uh, aloe vera, uh, gagamitin po tayo bilang uh, uh, rooting hormone. Ano? Kahit ano pong mga halaman, kapag ka po kayo nagpapaugat, maganda po yung uh, aloe vera na gamitin bilang rooting hormone. Ayan.
Ating uh, aloe vera. So, ay ano nyo lang po ngayon dyan. Yan, ibaw nyo lang po ganon. Yan. So, ngayon ay uh, ibabaon na natin yan sa lupa. Kuha lang po kayo ng uh, butas ng ganito. Tapos ay ibaon na yan sa lupa. Yan. Tapos isiksikin lang po ng kaunting ganyan. Ngayon. Pagkabaon po sa lupa ay uh, uh, didiligan lang po siya, no? Yan. Didiligan. At huwag mo muna pong ilalagay yan sa uh, naaarawan. Ilagay lang po sa lilim na lugar. Ang uh, kapag po kayo nagpapaugat ng ganito na roses ay maselan po siya, no? Kailangan hindi po siya uh, magagalaw, lalo na po sa, sa kanyang uh, tangkay. Dahil kapag nagalaw po yan, ito po kapag uh, uh, nagalaw-galaw yan, ay hindi po yan tutubo. So paano po natin maiwasan na hindi po magagalaw yan para one hundred percent ay tutubo? Gamitin po natin itong ating uh, uh, bote na kanina ay uh, tinanggalan po natin yung uh, binutas po natin, tinanggal po natin ang ilalim at saka po natin tatakpan. So tatakpan po ng ganyan at uh, idiin po ng bahagya sa uh, lupa. So yan, hayaan po natin ngayon yan. Ilagay po muna yan sa lilim na uh, lugar, yung hindi po siya naaarawan, ano? Mas uh, kahit po may mga maglalaro dyan, o mga bata, o mga uh, alagang uh, aso at pusa, ay hindi po yan uh, magagalaw, ano? Dahil nakalagay po itong ating uh, uh, bote. Protection po niya. Tapos magmo-moist po yan eh. Magkakaroon ng moist itong uh, uh, boteng yan. Magsisilbi na rin po ng uh, tubig, ano? Ng ating roses na ipinopropagate. After one month na pagkakanarsery po ng ating uh, roses, ngayon po tingnan natin, ano? Ayan po yung ating roses. Yun! So kita nyo po yung kanyang uh, uh, bagong uh, uh, usbong na uh, dahon. So yun po, after one month ng ating uh, roses.